Tapos. Sige, tuloy mo lang yan. Kasi minsan talaga, yung may mga bagay talaga, yung may mga ahas na lumalabas kahit saan.
哎呦我的妈！
Minsan hindi mo mapigilan, sige, tuloy mo lang yan. Minsan, sige, ilabas mo lang yan. May mga ahas talaga, minsan lumalabas sa ilalim ng salawal. Minsan sa ibabaw rin ng kama. Kaya ituloy mo lang yan. Huwag mo hayaan na huwag mo pigilan kasi pumuputok yung bulkan.
哎呦我的妈！
May mga panahon na gusto mong ilabas, may mga ahas na minsan, minsan lang lumalabas kahit sa ilalim ng salawal, minsan sa ibabaw rin ng kama. Huwag mong pigilan yung bugso ng damdamin. O, ilabas mo lang yan. Kasi hindi natin alam na kapag pipigilan natin, marami masasaktan. Sige, tuloy mo lang yan. Sige, boss.